So ito po, pag-usapan po natin ha, kasi tuloy-tuloy po yung pamamayagpag ng E A T sa noontime. Kalalabas lang po ngayon ng uh, Lionheart tsaka ng Kapuso Buzz, yung pong latest na Nielsen NUTAM ratings from August eighteen to twenty-one. So ito po yung mula Friday, tapos Sabado, tapos kahapon Monday. Okay? At uh, sa tatlong araw na yan ay talagang hindi po makakaila na number one noontime show po ang E A T. Na-maintain po nila yung uh, at least one percent na lamang doon po sa kanilang mga katat- katapat na programa. So mas lalo po silang uh, humihiwalay at mas lalo po nagiging klaro na E A T po yung number one. So nung August eighteen, uh, ang E A T ay naka four point seven, habang ang It's Showtime three point seven at yung uh, tape Eat Bulaga ay nasa three point five. Okay, nung August nineteen, nung uh, Sabado, ito po, uh, bihira na ganito bumaba, ah, pero four point two lang po ang nakuha ng E A T nung last Saturday, habang yung It's Showtime ay three point seven at yung tape ay three point three. So lamang pa rin, okay? Although kadalasan pag Sabado nasa, nasa mga five yan eh. So for some reason hindi po ganun kataas nung August nineteen. Pero bumawi ka agad kahapon, August twenty-one, five point zero yung pong naging, uh, naging score o naging ratings nitong E A T, habang yung pong mga katapat po na uh, programa ay uh, three point nine sa tape at three point seven sa It's Showtime. Okay? So uh, kung mapapansin nyo po, yung pong It's Showtime steady sa three point seven kasi meron talagang audience siguro yan na nanonood ng It's Showtime eh. Steady po yun. At uh, lamang sila nung uh, Friday, Saturday sa tape. Nung kahapon na lang, medyo naka ano ng konti yung tape. So silang dalawa po ang naglalaban dyan po sa number two spot. At alam naman nga po natin, kapag talagang hindi matalo ng tape yung It's Showtime, ay baka yung kanilang time slot ay mapunta na dito kala Vice Ganda sa It's Showtime. So posible pa rin po talagang mangyari po yon. So kailangan talagang husayan pa ng tape para po sila ay makaangat pa at malagpasan itong It's Showtime. Kasi yung E A T medyo malayo sa ngayon eh. Medyo malayo pa talaga eh. O, pero ganun pa man, ayun po. Ayan po ang uh, kaganapan po nito pong huling mga tatlong araw. Ang ito lang guys, pag-usapan na lang din natin ha. Nagtataka din ako. Iba na naman. Hindi ko na lang papangalanan. Ayoko nang makipag-away dun sa ibang mga pages na na mini-mention natin ng mga nakaraang araw. Uh, pero iba talaga yung kanilang pinapakitang ratings eh. Itong sa Lionheart tsaka sa Kapuso Buzz, pareho sila ng ratings. Itong parang Excel file na pinapakita nitong ibang mga itong ibang mga pages. O, ipakita ko na din dito ha.
Example, nung August nineteen, 'di ba? Lamang pa rin yung E A T, pero ang baba ng score ng It's Showtime. O, three point zero five dito, habang sa Lionheart at sa Kapuso Buzz ay three point seven. Okay, three point seven parate. Tapos yung sa, ah, Monday, ganun din, yung pong It's Showtime three point two three, habang yung pong mga iba ay three point seven. O, kumbaga tumatama sa E A T, tumatama sa Tape Eat Bulaga, pero nagkakaiba sila ng ratings doon po sa It's Showtime. Doon po ako nagtataka talaga kasi pinipilit naman ng mga pages na yon. Wag, ayoko na pangalanan ha, ayoko din, ayoko na din ng gulo. Basta ako, ah, mas naniniwala ako dito sa Lionheart tsaka sa Kapuso Buzz. Ah, naniniwala ako na yung sa kanila ay mas tama at mas galing sa Nielsen. Um, so magka, pareho sila ng E A T, pareho sila ng, ah, Tape Eat Bulaga. Pagdating sa It's Showtime, nag-iiba na, 'di ba? Nabinasa na natin yan nung isang araw eh, yung explanation po diyan. So doon lang talaga ako medyo nagtataka kung <laughs> bakit, ah, iba po yung pong pinapalabas na breakdown, ah, na, na ratings pagdating po dito sa It's Showtime, ditong mga ibang pages na ito. Okay? So doon ako medyo yun, yun nga eh, kasi kung isipin mo, Kapuso Buzz tsaka Lionheart, hindi naman magkakampi yan eh. Kumbaga Kapuso Buzz, more on Kapuso nga, di ba? Lionheart, medyo mas A B S C B N yan. O pero pareho naman sila ng ratings, di ba? Pa-, pareho naman yung lumalabas. O pero yun nga, kaya hindi ko alam, hindi ko talaga <laughs> alam. Maybe one day in the future, malalaman po natin kung bakit iba yung pong ratings na pinapakita nitong ilang mga pages na ito, di ba? Hindi ko naman alam kung anong source nila, baka may iba naman silang source na ano, di ba? So hindi ko din talaga masabi. O pero ang klaro po dito, yung pong, ah, E A T talagang dominating po sa Metro Manila. Okay? Talagang diyan po talaga ang baluarte ng, ah, E A T. Ah, siguro isang malaking rason nga po diyan yung sa, ah, signal. Okay? Talagang malakas ang signal sa Metro Manila. Kahit saan ka dito, makaka-, kahit naka-antena ka lang, makakapanood ka ng maayos ng T V five. Kumpara sa Visayas, Mindanao na parati pong, ah, naghahabol ito pong, ah, E A T, itong T V five, dahil siguro po maraming mga sulok dyan ay hindi po malinaw or baka totally walang T V five. At, ah, ang mga channel doon, ang mga lugar doon, talagang G M A seven lang ang naku-, nasasagap na signal. So yun po ang maaring rason doon. Pero yun nga, like we reported nga po, maggagawa naman ng additional transmitters ang T V five sa Vismin. Naging focus lang nila this year sa Ilocos, sa Luzon. Next year po, Visayas, Mindanao naman ang tututukan ni Boss M V P to make sure po na ano, kumbaga nakakalaban ng patas ang uh, E A T pagdating po sa Vismin at mapapanood sila ng mga tao. Hindi na kailangan mag-online lang para mapanood yung E A T. So yon, yun po yung ano doon, yun po yung masabi natin doon. And of course, syempre, di, di din po natin alam yung issue ng black box, kung gaano nakakaapekto pag dito. Nireport po, nireport ko kanina, di ba? May nagreklamo, uh, niretweet nitong si Jaco De Leon, anak ni Joey, na yun daw signal ay uh, kumbaga nawawala. Kumbaga patay sindi, patay sindi yung signal kapag kapag E A T na sa T V five, ang gamit po ay ibang black box. So di natin alam kung gaano kalaking factor po yan at kung talagang nakakaapekto po yan. Pero either way nga po, yun, number one pa rin ang E A T at mukhang for the whole month of August ay talagang nangunguna pa rin at uh, hindi talaga uh, maalis sa pwesto bilang number one noontime show ng bansa ang uh, E A T. Okay, so yun po. Uh, mamayang gabi, mamaya siguro pag uwi ko, meron lang ako pupuntahan na birthday. Siguro mag-live ako, pag-usapan natin yung mga patutsadahan, yung mga parinigan. Um, ayoko na sanang ano kasi nabab- nabababawan ako eh, mga parinigan na ganyan. 'Di ba? Hindi yan hindi yan nakakatulong or nakakaano, pero try nating pag-usapan mamaya yung pong mga parinigan, patutsadahan ng mga host ng mga noontime show. Okay? So mamaya try ko po mag-live, yun po yung pag-usapan natin. Okay? So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.